Mga kababayan, mga kaibigan, at mga taga-subaybay na nakikinig sa akin ngayon, magandang araw sa inyong lahat. Gusto kong pag-usapan ngayon itong napanood ko na mensahe ng isa sa mga kongresista na member nitong 19th Congress. Panoorin po ninyo saglit.
Tinuturuan kita kayo maging tamad. Listen to me. Yang ayudang yan, kung kaya kong dublihin, tudublihin ko. Yang ayudang yan, kung kaya ko triplihin, tritriplihin ko. Bakit? Sa tindi ng hirap ng buhay, salamat at ang taga San Pascual may tinatanggap na ayuda galing sa ating pamahalaan. Tama? Hindi naman porket ang taga San Pascual nakatanggap ng AICS, hindi naman porket taga San Pascual nakatanggap ng tupad, kayo titigil na magtrabaho? Ay subukan niyo! Subukan lang! Pag hindi kayo nautas, nautas ng dilat ang mata, at gusto lamang mangyari ni Bitrics, sa tindi ng hirap ng buhay, ano na naman? Yung paminsan-minsan 3,000, paminsan-minsan 5,000, kayo'y huminga! Dahil may ayuda na galing sa ating pamahalaan. Tama? Hindi ba dapat ang itinatanong natin sa kanya at ang ipaliwanag niya sa atin, nasaan ang pondo ng AICS noong panahon niya? Nasaan ang pondo ng tupad noong panahon niya? Lahat ng aking binanggit, mga lumang programa, pero ipinagtataka ko, bakit ngayon lang? Ngayon lang na
Sa napakinggan ninyo mga kababayan, ano po ang pumasok sa isip ninyo? Sobrang nakakalungkot na isipin sa laki ng utang ng ating bansa na pag-isipan pa ng mga kongresistang ito na umutang pa para punduhan ang mga ayuda upang magamit nila na pangbigay sa mga tao nitong panahon ng eleksyon. Alam natin na sa problema na meron tayo, hindi magiging solusyon ang ayuda sa pagtaas ng mga bilihin at sa kawalan ng trabaho ng karamihan sa mga Pilipino.
Ito lang ay makapagdagdag o makapagpatindi ng kahirapan ng ating bansa. At malagay tayo sa alanganin kung sakaling mabangkarote ang bansa natin. Sa 16 trillion na utang ng ating bansa sa kasalukuyan, umaabot sa 670 billion ang binabayad na interest ng ating gobyerno taon-taon, na kung saan ang pera na ito ay pwedeng magagamit sa mga programa ng infrastruktura para sa <coughs> excuse me, para sa kalusugan at ganun din sa mga mamamayan na nangangailangan. Dahil sa utang, ang pera na bilyon-bilyon ay napupunta sa interest, pangbayad sa interest. So ngayon, ito ang ginagawa nila, umuutang na naman sila para punduhan itong mga pang-ayuda. Sana mga kababayan, magiging wais po tayo at hindi tayo magpapadala sa mga kandidato na ito dahil alam natin na hindi nila ito pera, kundi sa atin itong lahat na nagbabayad ng buwis. Sana hindi natin ibalik sa pwesto ang mga kandidato na walang pakialam sa kalagayan ng ating bansa, kundi ang kanilang pansarili lamang na interest. Maraming salamat sa pakikinig po ninyo. Kung meron po kayong mga katanungan, meron kayong mga suggestion, or meron kayong reaction, please comment below. And don't forget to like and share this video para marami din sa ating mga kababayan ang mapaalalahanan. At ganun din, please support my YouTube channel. Just click the link below. Thank you so much for watching and see you in my next video. Have a nice day.